Nang makita ko si Max, ang dambuhalang pitbull ni Lito, hindi ko inakala na siya ang magbabago ng buong buhay ko. Hello, ako si Marikit, dalawampu't pito anyos, isang simpleng dalaga mula sa bayan ng San Pablo sa Laguna. Hindi ko inasahan na sa isang maulang hapon, magbabago ang takbo ng buhay ko nang bumukas ang pintuan at may dalang ngiti si Lito, ang nobyo ko, hawak ang isang malaking folder na puno ng mga dokumento. Ipinahayag niya ang balitang matagal niyang pinangarap, nakuha niya ang trabaho sa isang malaking kumpanya sa Maynila, isang pagkakataon na magpapalago sa kanyang karera. Ngunit may kasamang kondisyon ang magandang balita, kailangan niyang umalis at manirahan doon ng tatlong buwan. Si Max, ang kanyang dalawang taong pitbull, ay mapapasa sa aking pangangalaga habang wala siya. Hindi ako masyadong sanay sa mga ganitong malalaking aso, at ramdam ko agad ang bigat ng responsibilidad na nakasalalay sa akin. Lagi kong iniisip kung paano ko haharapin ang isang hayop na puno ng lakas, na tila laging handang tumakbo, tumalon o makipaglaban. Sa simula, tila isang malaking pagsubok ang pag-aalaga kay Max. Sa mga unang araw, pahirapan siya sa mga lakad, palaging hinihila ang tali, halos madapa ako sa sobrang lakas niya. Sa loob ng bahay naman, hindi siya tumitigil sa pagtakbo at pag-ikot, na nagreresulta sa mga naibagsak na gamit at mga maingay na pag-ungol sa boses ng vacuum cleaner. Isang gabi, halos mapaiyak na ako sa pagod at pagka-frustrate nang biglang lumapit si Max, dahan-dahang inilapag ang kanyang mabigat na ulo sa aking kandungan. Doon ko naunawaan na sa kabila ng kanyang lakas, mayroong isang malambot, sensitibong nilalang na naghahanap ng pag-aaruga. Unti-unti nagbago ang aming samahan. Nagsimula akong unawain ang kanyang mga pangangailangan, ang mahahabang lakad sa umaga, ang paglalaro gamit ang lumang bola na iniwan ni Lito, at ang mahahabang gabi ng pagtulog na kasama siya sa tabi ko. Hindi na siya ang aso ng nobyo ko lang, siya ay naging kasama ko, isang kaibigan. Ngunit ang tunay na pagsubok ay dumating isang gabi nang marinig ko ang kakaibang tunog sa bintana. Isang malakas na ugong, at si Max na dati puro sigla, ay naging bantay na handang ipagtanggol ako sa anumang panganib. Sa mga sandaling iyon, naunawaan kong ang aming ugnayan ay higit pa sa karaniwang pag-aalaga ng alagang hayop. Siya ay aking tagapagbantay at ako'y kanyang kanlungan. Magsisimula dito ang kwento ng aming kakaibang samahan, isang kwento ng lakas, takot, at pagmamahal na hindi ko akalaing mararanasan ko sa piling ng isang dambuhalang pitbull mula sa Laguna. Tatlong buwan na ang nakakaraan nang dumating si Lito sa bahay namin sa San Pablo na may dalang balitang babaguhin nito ang lahat. Isang maulan at malamig na hapon, ang hangin ay bahagyang nagdadala ng lamig na tila sinasabi na may malaki at di inaasahang pangyayari sa aming buhay. Hindi ko makalimutan ang ngiti ni Lito, isang ngiti na puno ng pag-asa at tagumpay, habang hawak-hawak niya ang folder na puno ng mga papeles ng kanyang bagong trabaho sa isang kilalang kumpanya sa Maynila. Ako'y natuwa para sa kanya, dahil alam kong matagal na niyang pinangarap ang oportunidad na iyon.
Ngunit kasabay ng tuwa ay ang bigat ng aking dibdib nang sabihin niya na tatlong buwan siyang lilipat sa Maynila para sa trabaho. "Marikit," sabi niya, "kailangan kong umalis at si Max ay magiging sa iyo muna." Ang pangalan ni Max ay agad na bumalot sa aking isipan. Isang pitbull na malaki at matipuno, na kilala ko bilang matapang at puno ng enerhiya, na sa unang tingin ay nakakatakot. Hindi ako sanay sa mga ganitong aso. Lumaki ako sa bahay namin sa San Pablo, kasama ang mga maliit at malalambing na aso na katulad ng Shih Tzu ng nanay ko, maliit, malambing at madaling alagaan. Ngunit si Max, iba siya. Malaki, malakas at palaging alerto. Ang kanyang mga mata ay tila sinisilip ang bawat galaw sa paligid, at ang bawat hakbang niya ay may kasamang lakas na parang handa siyang tumalon o magdepensa sa anumang oras. Sa unang pagkakataon na kinailangan kong pangalagaan si Max, ramdam ko ang takot at pangamba. Paano ko siya aalagaan? Paano ko haharapin ang enerhiyang tila walang katapusan? Ngunit kahit ganoon, pilit kong pinangatawanan ang sarili ko. Sinabi ko sa sarili ko na kaya ko ito, para kay Lito at para kay Max. Nang umalis si Lito, iniwan niya sa akin ang mga mahahalagang tagubilin. Si Max ay mabait, pero kailangan niya ng regular na ehersisyo, pagkain ng dalawang beses sa isang araw, at higit sa lahat, pagmamahal. Ang mga salitang iyon ang naging gabay ko sa mga susunod na araw. Habang papalalim ang gabi, si Max ay nakaupo sa labas, nakatingin sa akin na parang sinusubukang unawain ang bagong mundo na kanyang kinalalagyan. Ang kanyang katawan ay malaki at matipuno, ngunit sa kanyang mga mata ay may lihim na nag-ugnay sa aming dalawa, isang unti-unting pagbuo ng tiwala at pag-aalaga. Sa kabila ng lahat ng pangamba, sinimulan kong yakapin ang hamon. Hindi ko pa alam kung paano magtatapos ang kwento namin ni Max, ngunit handa akong harapin ito, isa-isang araw, kasama ang dambuhalang aso na unti-unting sumisilip sa puso ko. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting lumalalim ang kwento ng aming pagsasama ni Max. Hindi naging madali ang simula, parang isang malakas na bagyo na dumaan sa tahimik kong mundo sa San Pablo. Sa bawat umaga, inaabot ako ng pagod sa mga mahahabang lakad sa paligid ng aming barangay. Si Max, na dati tila hindi mapakali, ay nagpupumilit na ilabas ang sobrang enerhiyang nagmumula sa kanyang malalaking kalamnan. Minsan, hinila niya ako ng sobra sa tali na halos madapa ako sa gilid ng kalsada. Ngunit kahit ganoon, hindi ko siya iniiwan. Alam kong ito ang paraan niya para ipakita ang kanyang pagkatao, matatag, matapang, ngunit may pusong naghahanap ng pagmamahal. Sa bahay naman, si Max ay isang tornado. Pinapatakbo niya ang kanyang katawan mula isang sulok ng sala hanggang sa kabilang dulo, at madalas ay may kasamang malalim na ugong tuwing makikita ang vacuum cleaner na nakahiga sa tabi. Parang may away na hindi ko lubos na maintindihan, ngunit alam kong kailangan niya ng katuwang sa laban na iyon. Isang gabi, halos mapaiyak na ako sa sobrang pagod.
Umupo ako sa sofa, ang katawan ko ay nanghihina, habang si Max ay nakaupo malapit sa akin, nakatingin na para bang naunawaan ang aking nararamdaman. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang mabigat na ulo sa aking kandungan. Ramdam ko ang init ng kanyang katawan at ang bigat ng paghahanap ng kapanatagan. Sa sandaling iyon, naisip ko na hindi lang siya isang dambuhalang aso na puno ng lakas, kundi isang nilalang na may sariling kahinaan at pangangailangan. Habang hinaplos ko ang kanyang ulo, naramdaman ko ang lambot ng kanyang maikling balahibo at ang matatag na pagkakahawak ng kanyang mga kalamnan sa ilalim nito. Pumikit siya, tila nagpapasalamat sa maliit na kilos ng pagmamahal. Hindi ko inaasahan na sa kabila ng kanyang matipuno at matatag na anyo, siya pala ay may pusong malambot, isang puso na naghahanap ng pag-intindi at pagkalinga. Minsan, habang pinagmamasdan ko siya, napaisip ako, siguro nga, si Max ay hindi lang isang aso. Siya ay isang kaibigan na naghahanap ng tunay na tahanan. Sa loob ng maikling panahon, unti-unti naming nabuo ang isang koneksyon na hindi ko inaasahan, isang samahan na higit pa sa pangkaraniwang ugnayan ng tao at hayop. Sa bawat araw na lumilipas, natututo akong maging mas matyaga, mas maunawain at higit sa lahat, mas mapagmahal. Ang dambuhalang pitbull na si Max ay naging bahagi na ng buhay ko, at kahit paman sa una ay puno ng takot ang puso ko, ngayon ay puno na ito ng pag-asa at pagmamahal para sa kakaibang aso na ito. Ang kwento namin ay nagsisimula pa lamang at alam kong marami pang pagsubok ang aming haharapin. Ngunit handa akong tanggapin ang mga ito, kasama si Max, sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Hindi naging madali ang unang linggo ng pangangalaga ko kay Max. Parang araw-araw akong sumasabak sa isang labanan na puno ng hamon at pag-aalinlangan. Isang hapon, habang naglalakad kami sa kahabaan ng kalsada sa tabi ng lawa sa Sampaloc, ramdam ko ang bigat ng tali na hinihila niya ng sobra, halos mahulog ako sa gilid. Ang mga kalamnan niya ay tila hindi mapigilan at sa bawat hakbang niya, parang may lakas na hindi ko kayang kontrolin. Nanghihina ang katawan ko, ngunit pilit kong pinipigilan ang sarili na sumigaw o bumitaw sa tali. Bumalik kami sa bahay na pawis na pawis at pagod na pagod. Sa loob ng sala, si Max ay hindi rin nagpapahinga. Naglalaro siya ng bola na iniwan ni Lito, isang sira at luma na, pero para kay Max, ito ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Habang pinapanood ko siya, napansin ko kung paanong ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa tuwa. Sa kabila ng kanyang lakas, may isang bahagi sa kanya na simple lang, isang aso na gustong maglaro at magpakasaya. Isang gabi, matapos ang isang araw ng walang tigil na pagtakbo at laro, naupo ako sa sofa, halos hindi na makagalaw sa pagod. Si Max ay dahan-dahang lumapit, at sa hindi inaasahang sandali, inilapag niya ang kanyang mabigat na ulo sa aking kandungan. Ramdam ko ang init ng kanyang katawan, at sa kabila ng kanyang laki, mayroong kahinahunan sa kilos niya. Pumikit siya, na parang nagpapahiwatig ng tiwala at pasasalamat.
Hindi ko maipaliwanag ang kakaibang pakiramdam na bumalot sa akin. Parang nawala ang lahat ng takot at pangamba. Sa halip, naramdaman ko ang isang malalim na koneksyon, isang ugnayan na higit pa sa simpleng pag-aalaga. Sa gabing iyon, naunawaan ko na si Max ay hindi lang isang aso na kailangan kong alagaan, siya ay naging aking kasama, isang kaibigan na handang makinig at umalalay sa akin kahit sa mga mahihirap na sandali. Habang tinatanaw ko siya, naisip ko na marahil ang pagsubok na ito ay hindi lang para kay Lito, kundi para din sa akin. Isang pagkakataon upang matutunan kung paano magmahal ng walang kondisyon, kahit pa sa isang nilalang na tila malaki at nakakatakot sa simula. Ang aming kwento ay nagsisimula pa lamang, at bawat araw ay isang bagong pahina ng pagtitiis, pag-unawa at pagmamahal. Sa likod ng bawat lakas ni Max, natuklasan ko ang isang puso na may kakayahang magmahal ng tapat at tunay. Isang hapon, habang nagpapahinga kami sa likod bahay, biglang nagbago ang lahat. Si Max, na dati palaging masigla at puno ng enerhiya, ay biglang tumayo, ang mga mata niya ay nakatuon sa isang sulok ng bakuran. Dahan-dahan siyang lumapit sa lugar na iyon, ang mga kalamnan niya ay tila nagkakaba habang ang buntot niya ay dahan-dahang kumikilos. Ramdam ko ang tensyon sa hangin at agad akong tumayo upang sundan siya. Hindi ko maintindihan kung ano ang nakita niya, ngunit ang kanyang ugali ay tila nagbago. Mula sa pagiging masigla at palakaibigan, naging maingat at alerto siya, na parang may bantang paparating. Nang marinig ko ang isang malakas na kaluskos mula sa gilid ng bakuran, agad akong napahinto, ang puso ko'y bumilis ang tibok. Si Max ay tumakbo patungo sa pinagmulan ng ingay, ngunit pinigilan ko siya. "Max, sandali lang," sabi ko, pilit na pinipigil ang kaba sa boses. Ngunit tila hindi siya makinig. Lumapit siya sa isang maliit na puwang sa bakod, at doon, nakita ko, isang ligaw na pusa na nagtatago, nanginginig sa takot. Napangiti ako ng bahagya. Ang dambuhalang pitbull na aking inisip na palaging matapang, ay nagpakita ng malambot na bahagi sa harap ng maliit na nilalang. Nilapitan ko si Max at dahan-dahan niyang inilapit ang ulo sa aking kamay. "Mabait ka pala," bulong ko sa kanya. Simula noon, unti-unting nagbago ang aming samahan. Natutunan kong basahin ang kanyang mga kilos, at siya naman ay naging mas mapagkakatiwalaan at mapagmahal. Ang mga mahahabang lakad sa umaga ay naging aming ritual. Habang siya'y naglalakad, ako'y nagmumuni-muni at nagpapasalamat sa pagkakataong maging bahagi ng kanyang buhay. Isang araw, habang naglalakad kami sa parke ng bayan, may isang babae na lumapit sa amin. "Ang ganda ng iyong aso. Pero hindi ba siya delikado?" "Isang pitbull nga naman," ani niya. Ngumiti ako nang malaman. "Hindi siya delikado. Siya ang pinakamatapat na aso na kilala ko," sagot ko ng buong tapang. Tumingin si Max sa akin, ang mga mata niya ay puno ng pagkakaunawaan.
Sa mga panahong iyon, naisip ko na si Max ay hindi lang isang hayop na kailangan ko lang alagaan. Siya ay aking kaibigan, tagapagtanggol, at kasama sa bawat araw na dumadaan. Ang malaking pitbull na dati nakakatakot ay naging isang nilalang na puno ng pagmamahal at pag-aaruga. Ngunit sa kabila ng aming pagkakaunawaan, may mga sandali pa rin na nararamdaman ko ang bigat ng responsibilidad. Paano kung may mangyari sa akin? Paano kung hindi ko talaga siya kayang alagaan ng maayos? Ngunit sa bawat pagtingin ko kay Max, natutunan kong harapin ang mga takot na iyon. Siya ang aking lakas, ang aking aliw, at ang aking hindi inaasahang kapareha sa paglalakbay ng buhay. Hindi ko akalain na sa likod ng matipuno at malakas na katawan ni Max ay may tagong puso ng isang tunay na kasama. Isang gabi, habang naghahanda akong matulog, biglang sumagi sa isip ko ang lahat ng nangyari mula noong dumating si Lito kasama si Max. Napailing ako habang iniisip kung paano ko napagtagumpayan ang mga pagsubok na iyon, ang mga araw na halos mawalan ako ng pag-asa, ang mga gabi na halos mapaiyak ako sa pagod at pangamba. Naalala ko ang mga unang araw nang hawak-hawak ko ang tali ni Max na parang naglalakad ako sa isang mabagsik na alon. Paano ko ba napaniwala ang sarili ko na kakayanin ko ang responsibilidad na iyon? At ngayon, siya na ang nagsisilbing aking sandigan, aking tagapagtanggol sa tuwing may nararamdaman akong takot o pag-aalinlangan. Isang gabi, nang marinig ko ang kakaibang tunog mula sa bintana ng sala, ang puso ko ay agad na tumakbo. Isang malakas na ugong na para bang babangon ang isang higante mula sa kanyang pagtulog. Ngunit bago pa ako makagalaw, si Max ay tumayo sa tabi ko, ang kanyang katawan ay tila isang pader ng lakas at tapang. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab, at ang kanyang malakas na ungol ay nagbigay ng babala sa anumang papalapit na panganib. Sa sandaling iyon, naisip ko na hindi ako nag-iisa. Hindi lang ako ang nag-aalaga sa kanya, siya rin ay nagbabantay sa akin. Isang ugnayan na higit pa sa simpleng pag-aalaga ng hayop. Ito ay isang pagtitiwala, isang pangakong hindi kami iiwanan ng isa't isa sa anumang unos. Ngunit habang nagpapasalamat ako sa katapatan ni Max, hindi ko maiwasang mag-isip kung paano sana nagbago ang lahat kung hindi ko siya tinanggap sa buhay ko. Kung hindi ko siya pinilit makilala, kung hindi ko siya pinansin bilang higit pa sa isang malaking aso na puno ng enerhiya. Sa kabila ng lahat, natutunan kong ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa laki ng katawan o lakas ng kalamnan. Ang tunay na lakas ay nasa puso, ang pusong kayang magmahal, makinig, at magtiwala ng walang kondisyon. Habang nakaupo ako sa tabi ni Max, hawak ang kanyang ulo at nilalambing ang kanyang balahibo, napagtanto ko na siya ay naging isang bahagi ng aking pagkatao. Hindi lang siya alaga, siya ay kaibigan, tagapagtanggol, at kasama sa bawat yugto ng aking buhay. Sa bawat hininga niya, nararamdaman ko ang tibay ng aming samahan, at sa bawat paglapit niya, ang init ng kanyang presensya ay nagbibigay lakas sa akin.
Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang tanong na patuloy na bumabagabag sa akin. Ano kaya ang haharapin namin ni Max sa mga susunod na araw? Anong mga pagsubok pa ang darating? At higit sa lahat, hanggang saan aabot ang aming samahan? Ang mga sagot ay nasa hinaharap at ako ay handang harapin ito, kasama si Max, ang dambuhalang pitbull na naging aking mundo. Isang gabi, habang tahimik ang buong bahay at naglalakbay ang mga huni ng kuliglig sa hangin, may narinig akong hindi inaasahang tunog mula sa labas. Isang malakas na kaluskos, parang may kumakaluskos sa bakuran. Hindi ito karaniwang tunog na nagmumula sa hangin o mga hayop sa paligid. Biglang tumindig si Max, ang kanyang katawan ay nagmistulang bakal na handang harapin ang anumang panganib. Ang mga mata niya, na dati puno ng lambing, ay nagdilim at nagningas ng matinding sigla. Dahan-dahang lumabas ako ng bahay, hawak ang tali ni Max, ngunit sa kabila ng aking kaba, ramdam ko ang matibay na presensya niya na nagbibigay sa akin ng lakas. Nilakad namin ang bakuran, at habang papalapit kami sa pinagmumulan ng ingay, ang puso ko ay tila tumitibok ng napakabilis, parang gustong sumabog sa dibdib ko. Hindi ko maalis sa isip ko ang anumang masamang mangyayari. Biglang may isang anino na kumilos sa dilim, isang bagay na hindi ko agad maunawaan. Si Max ay biglang sumugod, tumalon, at walang takot na hinarap ang anino. Ang kanyang malakas na ugong ay umalingawngaw sa paligid, na parang isang babala na huwag lumapit. Sa sandaling iyon, naisip ko na kahit gaano pa ako katakot, si Max ang magiging aking sandigan sa mga oras ng panganib. Ngunit sa gitna ng sabik at kaba, may isang bagay na hindi ko inaasahan. Nang matapos ang insidente, habang bumabalik kami sa bahay, napansin kong may kakaibang ngiti si Max, hindi yung karaniwang malambing o masayahin, kundi parang may lihim siyang tinatago. Ang mga mata niya ay kumikislap sa dilim, at ang katawan niya ay tila naglalaman ng isang misteryo na hindi ko pa naunawaan. Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko na marami pa siyang itinatagong kwento, mga kwento na hindi ko pa nalalaman, mga lihim na unti-unting bubunyag sa pagdaan ng panahon. Si Max ay hindi lamang isang aso, siya ay isang nilalang na may malalim na mundo, isang mundo na unti-unti kong bubuksan. Ngunit higit sa lahat, ang gabing iyon ay nag-iwan sa akin ng isang matinding tanong, ano nga ba ang tunay na nangyari sa bakuran namin? Sino o ano ang anino na hinarap ni Max? At higit sa lahat, ano ang ibig sabihin ng kakaibang ngiti na iyon? Marahil, ang aming kwento ay hindi pa nagsisimula, ito lamang ang unang bahagi ng isang mas malalim na misteryo na kailangang tuklasin. Pagkatapos ng gabi na iyon, hindi na naging pareho ang aming buhay ni Max. Sa bawat araw na lumilipas, ramdam ko na may mga bagay na unti-unting bumubukas sa pagitan namin, mga lihim at mga pangyayaring hindi ko inaasahang mararanasan sa isang simpleng bayan tulad ng San Pablo. Nakita ko ang kakaibang pagbabago sa kilos ni Max.
Hindi na siya lamang ang masigla at malambing na aso na aking nakilala, mayroon siyang kakaibang tapang at talino na nagpapahiwatig na may taglay siyang higit pa sa karaniwan. Isang hapon, habang naglalakad kami sa gilid ng lawa, napansin kong tila sinusubaybayan niya ang isang bagay na hindi ko nakikita. Ang kanyang mga mata ay matalim at nakatuon, habang ang katawan niya ay nananatiling nakahanda, parang handang sumugod anumang oras. Napatingin ako sa kanya ng may halong pagkabahala at pagtataka. "Max, anong nakikita mo?" Tanong ko habang mahigpit ang pagkakahawak ko sa tali niya. Hindi siya sumagot, siyempre, ngunit ang kanyang pag-ugali ay nagsabi ng higit pa sa anumang salita. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na may mga nilalang o pangyayari sa paligid namin na hindi ko pa lubos na nauunawaan. At saka, isang araw, may nakilala akong matandang lalaki sa palengke ng bayan, si Mang Delphine, na may mga kwento tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa aming lugar. Sabi niya, may mga alamat tungkol sa mga nilalang na nagbabantay sa mga bahay at mga tao, mga nilalang na parang aso, ngunit may kapangyarihang higit pa sa karaniwan. Hindi ko alam kung anong paniwalaan, pero tila may kahulugan ang mga salitang iyon, lalo na sa mga nangyayari kay Max. Habang lumalalim ang gabi, madalas kong makita si Max na nakatingin sa dilim ng bakuran, na parang may tinatanaw na hindi ko makita. Minsan, naglalakad siya ng tahimik sa paligid ng bahay na may kakaibang pag-ingat, na para bang may misyon siyang dapat gampanan. Hindi ko na maipaliwanag ang mga nangyayari, ngunit nararamdaman ko na kami ni Max ay nahuhulog sa isang masalimuot na kwento na puno ng misteryo at hindi inaasahang tagpo. Ang aming samahan ay naging higit pa sa pag-aalaga ng aso at amo. Ito ay isang ugnayan ng pagtitiwala, pagprotekta, at pagtanggap sa mga bagay na hindi namin lubos na nauunawaan. At sa kabila ng mga pangyayaring ito, patuloy akong nagtataka, ano ba talaga ang lihim ni Max? At hanggang saan aabot ang aming pagkakaibigan sa gitna ng mga aninong bumabalot sa amin? Ang mga tanong na ito ay patuloy na bumabalot sa aking isipan, at alam kong hindi pa ito ang katapusan. Ang kwento namin ni Max ay mailalim pa, isang paglalakbay na puno ng hiwaga, tapang at pagmamahal na kailangang tuklasin. Sa pagdaan ng mga araw, ang aming kwento ni Max ay naging mas matindi at mas makulay kaysa sa inaasahan ko. Hindi ko na mabilang kung ilang gabi na kami nagising sa mga kakaibang tunog mula sa labas, na para bang may mga nilalang na naglalakad sa dilim ng San Pablo. Si Max, na dati simpleng aso lang sa paningin ng marami, ay nagpakita ng kakaibang tapang at talino na higit pa sa karaniwan. Isang gabi, habang nakaupo kami sa veranda ng bahay, bigla niyang inilapit ang ulo sa aking kandungan, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa liwanag ng buwan.
Ang kanyang katawan ay nanginginig, ngunit hindi dahil sa takot, parang may kakaibang enerhiya na dumadaloy sa kanya. Ramdam ko ang init ng kanyang katawan na para bang isang apoy na nagsisilbing tanglaw sa madilim na gabi. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang lubos na koneksyon sa pagitan namin, isang ugnayan na hindi kayang sirain ng panahon o anumang pagsubok. Ang dambuhalang aso na dati kinatatakutan ko, ngayon ay naging aking kalakasan, aking kanlungan sa gitna ng mga unos ng buhay. Ngunit ang mga pangyayari ay hindi natapos doon. Sa bawat araw na lumilipas, mas nararamdaman ko ang lalim ng misteryo na bumabalot kay Max. May mga pagkakataon na parang may mga mata na sumusubaybay sa amin mula sa kadiliman, mga aninong naglalakad sa gilid ng aming mundo na hindi ko maipaliwanag. Ang aming buhay ay naging isang pelikula ng katapangan, pag-ibig, at hindi inaasahang mga pangyayari. Hindi ko maipaliwanag kung paano, ngunit alam ko na si Max ay may lihim na tinatago, isang lihim na maaaring magbago hindi lang ng aming buhay, kundi pati na rin ang mundo na alam namin. Sa bawat pagkagat ng hangin, sa bawat pag-indayog ng kanyang buntot, nararamdaman ko na may mas malalim na kwento sa likod ng mga matang iyon. Sa puntong ito, ang aming kwento ay tila isang apoy na patuloy na naglalagablab, isang kwento na hindi basta-basta mawawala sa alaala. Ang bawat sandali kasama si Max ay puno ng tensyon, pag-asa, at isang kakaibang kilig na hindi ko maramdaman dati. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tanong na patuloy na bumabalot sa akin, hanggang saan ang lalim ng misteryong ito? At handa ba kami ni Max na harapin ang mga darating na pagsubok na hindi namin inaasahan? Ang sagot ay nakatago pa sa dilim na naghihintay lamang na aming tuklasin. Habang papalalim ang gabi, si Max ay tahimik na nakahiga sa tabi ko, ang kanyang mabigat na ulo ay nakapwesto sa aking kandungan, isang eksenang dati ay hindi ko inakalang mararanasan ko. Ang kanyang mga matang matalim noon ay ngayon puno ng tiwala at pagmamahal, at sa bawat paghinga niya, naramdaman ko ang init ng isang presensyang higit pa sa karaniwang aso. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may isang kakaibang kuryosidad ang bumabalot sa aking puso. Ano ba talaga ang lihim ni Max? Anong mga kwento ng tapang, pagdurusa, at pagmamahal ang tinatago ng dambuhalang pitbull na ito? Habang hinihipa ng malamig na hangin ang mga dahon sa labas, ramdam ko na may mga bagay sa mundo na hindi basta-basta nakikita ng mata, mga bagay na kailangan pang tuklasin, pangalagaan, at unawain. Sa mga susunod na araw, alam kong hindi lang kami basta nag-aalaga ng isa't isa. Ang aming ugnayan ay isang misteryong kailangang lutasin, isang kwento na puno ng lihim na naghihintay na mabunyag.
At sa likod ng bawat ngiti ni Max, sa bawat paglakad niya sa dilim, may isang kwento na hinihintay na masabi. Ang buhay ko ngayon ay hindi na tulad ng dati. Ang dambuhalang aso mula sa San Pablo ay naging higit pa sa isang alaga. Siya ay naging bahagi ng aking pagkatao, ng aking araw-araw, ng aking mga pangarap at takot. At habang nakatingin ako sa kanyang mga mata, alam kong ang aming kwento ay hindi pa tapos. Ito ay isang simula ng isang mas malalim na paglalakbay, isang paglalakbay na magdadala sa amin sa mga lugar na hindi pa namin nararating, mga pagsubok na hindi pa namin hinaharap at mga lihim na kailangang tuklasin. Hanggang dito na lamang muna ang kwento namin ni Max. Ngunit sa puso ko, alam kong marami pang kabanata ang nakalaan para sa amin. Mga kabanatang puno ng pag-ibig, tapang at misteryo. At sa pagkakataong iyon, handa akong harapin ang lahat, magkasama kami ni Max, sa bawat hakbang, sa bawat laban, sa bawat pangarap. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang ibahagi ang inyong mga saloobin at tanong, sino ba talaga si Max? Ano ang kanyang tunay na kwento? Ang sagot ay nasa susunod na kabanata ng aming buhay.